Hoy, Jai! Ayusin mo ang paglalaban ng damit ko. Baka nakakalimutan mo. Mahal yan. Di mo afford. Bayaran yan.
Alam mo sis, inggit lang yung pangit na yan eh. Eh, baka nga, nakawan ba tayo niyan?
Subukan niyo lang. Makikita niyo talaga kung sino kinakalaban niyo. Naiintindihan mo?
Opo, ate.
Tsaka alipin ka lang dito. Dong umasta parang prinsesa.
Ayan na. Yan na, malapit na talaga akong manalo.
Labi, Jeboy, ang ingay mo!
Nag-i-email ako, ate.
Asa na ba yung pinsan nyo? Ba't hindi pa nalabhan to?
Eh di andun sa kwarto niya, nagfi-feel yung prinsesa.
Ah, walang utang na loob.
Kaya nga ma eh, pagsabihan mo nga yan. Kagabi, inutusan ko siya na gawin niya yung assignment ko. Hindi niya pa rin ginagawa.
Sige, at malilintikan sa akin yan. Hoy, Jai! Ano yung narinig ko na hindi mo inayos yung assignment ni J-Boy? At saka yung mga labahan, hindi mo pa nalaban? Gusto mo subukin nandun kita sa lababo?
Ah, eh, opo, tita. Tatapusin ko lang po ito. Eh, napagod lang naman kasi ako kagabi kasi nag-aral ako. Kasi may exam kami bukas.
Ha, wala akong pakialam. Basta susundin mo lahat ng gusto ko. Sa ang inuutos ko sa'yo, susundin mo. Eh, ba't ka pa ba nag-aaral? Wala ka namang mapapala sa buhay.
Happy naman ho kayo, tita. Gusto ko lang naman pong tuparin yung gusto ni nanay at ni tatay na makapagtapos ako ng pag-aaral. Alam niyo naman na gusto ko lang pong tuparin yung pangarap sa akin ni nanay at ni tatay na makapagtapos ako ng pag-aaral. Alam niyo naman na wala yung pag-asa nila makaahon sa hirap sa probinsya.
Aba, sumasagot ka na ngayon, ha? Hindi ko kasalanan na nag-asawa yung nanay mo ng mahirap. Kaya nagkahirap-hirap ang buhay mo ngayon. Kaya hanggang nandito ka sa akin, ilagay mo yan sa kukote mo. Na hanggat nandito ka, dito sa puder ko, ako ang nagpapalamon sa'yo, kaya lahat ng gusto ko, susundin mo. Naririnig mo?
Opo, tita. Pasensya na po.
Ah, wala akong pakialam sa'yo. Buisit ka!
Hoy, Jai! Ayusin mo ang paglalaban ng damit Ko? Baka nakakalimutan mo. Mahal yan. Di mo afford. Bayaran yan.
Alam mo sis, inggit lang yung pangit na yan eh. Baka nga, nakawan ba tayo niyan?
Subukan niyo lang. Makikita niyo talaga kung sino kinakalaban niyo. Naiintindihan mo.
Opo, ate.
Tsaka alipin ka lang dito. Dong mas parang prinsesa.
Opo.
Ano nangyayari dito?
Ma, ito kasing si Jai. Mm, sinisira yung, yung damit ko.
Oo nga ma eh. Tsaka pinagbintangan pa kaming masama daw ang ugali namin ni ate.
Ba't mo pinagsasabihan ng ganyan ang mga anak ko? Baka nakalimutan mo. Palamunin ka lang dito. Wala kang kwentang anak. At saka, gusto mo, palayasin kita dito? Tingnan natin kung saan ka dadamputin.
Grabe naman po kayo, tita. Hindi ko naman po nakakalimutan na dito ako sa inyo nakatira. Pero parang kayo yung nakalimot na pamilya niyo ako ah. Parang sobra pa sa alipin yung ginagawa niyo sa akin dito.
Ikinuha nga kita sa mga magulang mo at ginawa kang katulong dito. Anong inaasahan mo? Na makapag-aaral ka pa? Walang magandang buhay na mararating ka dyan, lalo na yung pamilya mo. Ambisyosa ka. Tigilan mo na yung panaginip mo. Gumising ka na.
Grabe naman ho kayo, tita. Opo, hindi po kami pinalad sa buhay. Kaya nga nagsisikap ako na makapagtapos ng pag-aaral. Kaya kahit anong ginagawa niyo sa akin, itinatanggap ko lang. Pero sana naman, huwag niyo namang pagsalitaan ng ganyan ng mga magulang ko. Sobra-sobra na po. Mas mabuti pa po na sa hindi ko kadugo ako manirahan. Sana hindi pa ako nagkaganito. Huwag ho kayong mag-alala. Aalis ako dito at maghahanap ng trabaho para mabayaran ko yung paninirahan ko dito sa inyo.
<laughs> Buti nga sa'yo. Para mabawasan na rin naman yung palamunin dito sa pamamahay namin. Tsaka, patingin nga. Baka may mga gamit pa ako na kinuha mo. Oh,
Hoy, tanga. Huwag ka nang babalik dito ah. Ang pangit mo.
Sunday.
Tao po!
<coughs> Sandali! <coughs> Oy, Jai, ikaw bala. Halika, pasok ka.
Hi, tita.
Halika, pasok ka sa loob. Upo ka muna.
Sige po.
Mabuti naman at nakapasyal ka.
Nagpunta po ako dito para kamustahin kayo. At balita ko po, nagkasakit daw kayo?
Oo nga eh, nagkasakit ako sa puso. At saka, Jai, salamat at napasyalan mo ko dito. Sana mapatawad mo ko sa na- nagawa ko noon sa'yo, sa mga nasabi ko, lalo-lalo na mga pinsan mo. Alam mo, Jai, ang saya-saya ko dahil nakita kitang ganyan ka na. Alam mo, Jai, hindi pala masama ang mangarap. Mali ako. Pag nagpursige ka talaga, may maaabot ka. Hindi ka tulad ng mga pinsan mo. Walang ginawa kundi maglakwat sa kaya nga hanggang ngayon. Palamunin pa rin. At, at saka, alam mo, Jai, mawala man ako sa mundo ngayon, maligaya ako. Kasi napatawad mo ko.
Tita, matagal na kitang napatawad. Kaya huwag kang mag-alala. Tinuruan din naman <laughs> kasi ako nila nanay na huwag magtanim ng sama ng loob at galit. Kaya kalimutan na natin yung nangyari. Importante yung ngayon. Bumalik ako dito para alagaan kayo. Kaya huwag na ho kayo mag-alala. Ako nang bahala sa inyo, tita.
Maraming maraming salamat, Jai, na kahit hindi kita tinanggap na mabuti dito, naaalala mo pa rin ako. Salamat.
Mahal na mahal kita, tita.
Salamat.